Hoy.
Ba yan na nakawan ng tindahan kagabi?
Ay, pambihira naman talaga yung mga magnanakaw na yan. Maliit na tindahan na yan, apatulan pa eh. Ikaw magnanakaw ka. Nasabi ko sa iyo, matsimpo-tsimpuhan lang namin kayo dito. Maniwala kayo sa amin. Hindi na kayo naawa dun sa mga naghahanap buhay ng marangal, naga-negosyo ng maliit, tapos nanakawin ninyo. Maganda ka pa sa umaga?
Ano yung ayuda mo sa akin?
Ano ang gawin dyan? Ay, aba, na, Hoy.
Ni Kap. Sali. Ba yan na nakawan ng tindahan kagabi? Ubos yung pera ko, pati sigarilyo pa.
Dapat nag-iiwan ka na sa ng pera doon.
Ina, kalahating taon na yung tindahan ko na yun doon. Ngayon lang ako na nakawan ng pera at saka yung sigarilyo pati mga biskwit.
Oh.
Alin doon yung pwesto mo doon?
Opo.
Bakit hindi ka dapat nag-iiwan ng pera?
Ay, akala ko may lock yun.
May lock ngayon, nakakandado yun yung maliit. Dalawang, ano noon, kandado. Pagbukas ng asawa ko ng tindahan kanina, alas 5 na, bago mag alas 6 ay nakapagbukas na kami. Tinanghali na nga na ako. Kung namalay ba yun, ubos ba yun, yung sigarilyo, pakikipag.
Ay, pambihira naman talaga yung mga magnanakaw na yan. Maliit na tindahan na yan, apatulan pa eh. Eh, putang
Ubos ba yun, pati pambayad ko sa sigarilyo, yung mga kwarta.
Pinablatter mo na doon sa barangay.
Pati yung mga barya, dala, pati yung lalagyan na kulay pula.
Bakit naiwan mo
Baka naman may CCTV doon.
Eh, hindi po nag-brown out man din kagabi habang haba. Simula alas 12, alas 6 na ng umaga.
Ayun nga ni. Pero alam na doon sa barangay.
Opo.
Ikaw magnanakaw ka. Nasabi ko sa iyo, matsimpo-tsimpuhan lang namin kayo dito. Maniwala kayo sa amin. Hindi na kayo naawa doon sa mga naghahanap buhay ng marangal, naga-negosyo ng maliit, tapos nanakawin ninyo. May impormasyon po doon sa nagnakaw sa tindahan na rin aming kaibigan. Di nila po ito sa may boundary ng Kakawan at Zone 4. Ay nako, humanda ka magnanakaw ka. Kung ako'y nasa serbisyo pa, hindi ako papayag na hindi kita mahuli. Pero gagawa at gagawa ako ng paraan.
Ay, wala
Ilang mga pirang nakaiwan mo doon?
Yung isa, yung mga buo nasa 5,000. Plus yung mga barya.
Naiwan ka doon ng pera.
Nag-iiwan ka ng perang gat.
Kuya Tad, kagabi lang po, hindi ko po nadala. Nandun po sa yung ganyan pong butsaka. Tapos yung nasa kulay pula po talaga.
Ang ibig ko sabihin,
Tapos kay na Arabel kagabi, doon sa isang tindahan, Kuya Tad po, tahol ng tahol na po yung aso.
Ah.
Tapos namali sila, bukas na rin po yung pinto. Kagabi, hindi ka ba rin po habang ang run out.
Kami sa relocation, batok ng batok ng aso.
Opo.
Eh, siya, sige at malay mo naman, dapat ay sa pulis dito ay pinablatter.
Kaya nga po. Eh, mapunta pa rin po ako, kuya.
Ipablatter niyo sa pulis ha. At iba-iba na yung ano.
Kasi isa lang ang suspect.
Dapat pinablatter mo sa pulis para mapuntahan ng pulis yun.
Alin po?
Yung iyong tindahan at maimbestigahan. Eh, ang imbestigahan nila, yung malalaking nakawan lang. Yung mga ganyan palang maliliit na ano ay, ipablatter mo sa pulis.
Eh, wala naman siguro magsama Alin po?
Ginalaw na ninyo. Ginalaw na ninyo yung tindahan mo.
Hindi pa.
Huwag niyo igalaw at papuntahan niyo sa pulis para baka may makuha ang ebidensya. Dapat ganun ang inano ng barangay ay
Kasi ako yung nanggaling din sa school, iisa lang ang suspect. Kasi doon sa may bukuhan,
Oh.
doon din ang suspect.
Ay kawawa naman. Maganda pa ang ating dating ay tapos yung pala nanakawan lang.
Kaya, yan, yung pala
Ay ang ako po'y nananawagan muli. Kung sino man po may nakakaalam doon sa mga nagnakaw doon sa maliit na tindahan ng aming kaibigan na yon. Dito lang po ito sa may boundary ng Cacawan at Zone 4. Pagbigay alam niyo po, kawawa naman po, naghahanap buhay, maliit na tindahan. Tapos nanakawin, pero nasabi ko, wag akong makakachimpo sa inyo.
21, 31.
Kayo mga magnanakaw kayo, inasabi ko sa inyo. Dapat pati talaga, eh pagka ano mayor, pag lalo pa pag brown out, dapat naikot naman ang pulis. At kasi pag nakita nag-ikot ang patrol o yung mga civilian police diyan eh lalo pa pag brown out. Ganyan ang trabaho ko nung ako'y pulis pa. Mas gustong gusto pag ako'y nasa bahay at brown out, malabas ako niyan. Ako taki ko epi ko, sir, mag-ikot kami. Makita ka man lang nun, siyempre matatakot na yung mga walang yung mga magnanakaw niyan. Kawawa naman. Sana'y magkaroon tayo ng biyaya mamaya at abigyan natin kahit konti.